Araw ng linggo ngayon, kaya naman nakapag-assist tayo kay Papa Bukid sa pag-inject ng vitamin sa ating mga biik. Ngayon po ay ika-14 na araw na ng ating mga piglets. Kaya naman kailangan na silang turukan ulit ng Jectran Premium. Yan po ay itinuturok namin sa aming mga alaga every 14 days. And pangalawang beses na po to kasi yung first po na pagturok ng Jectran Premium sa aming mga alaga is pag 3 days nila galing panganak. So from now, kung nanganak sila noong halimbawa linggo ngayon, so maglunes, Martes sa Miyerkules, so pang 3 days, tinuturukan na sila namin ng Jectran Premium. And ano nga ba po yung Jectran Premium? Ang Jectran Premium po is ito po yung iron supplement para po meron silang laban sa anemia at pampalakas ng resistensya laban sa mga sakit. Kasi alam naman po natin is mga babies pa po sila, mga piglets. So, prone po sila sa mga sakit. So, kailangan po natin turukan sila ng Jectran Premium as iron supplement pagka tatlong araw galing panganak, and ngayon, sa aming pagturok is pang 14 days. So, dalawang beses po kaming nagtuturok ng Jectran Premium. Again, uulitin ko, from sa third day at sa 14th day, galing sa pagpanganak sa kanila. And ang ating pong dosage is isa 1 ml per head. Again, 1 ml per head lang po ang ating itinuturok sa kanila. So, ngayon po is hopefully maging mas malakas pa sila and hindi sila magkasakit. Kasi pag nagkakasakit po yung mga piglets natin is of course, hindi maganda yung kanilang paglaki. Diba?
And lalo na pag nagtatae. So, dapat alagaan talaga natin mabuti at bigyan natin sila ng mga vitamins. And of course, ng iron supplement kagaya ng Jectran. Sa iba po siguro is iba yung ginagamit nila. Kami po is Jectran Premium yung ginagamit nila. Pero hindi naman po ibig sabihin na Jectran Premium ang ginamit namin is yan po yung pinakamaganda, no? So hindi po. Lahat po ng mga iron supplement is maganda po sa ating mga biik. It just so happened na ito yung ginagamit namin sa aming mga alaga. So yan po. No? Malalaki na sila and of course, pagka 35 days, iwawalay na natin sila sa kanilang mother pig. So hopefully po is may natutunan kayo at may nakuha po kayo sa aking na-share for today. Yan po. Kami lang po pala yung nagtuturok niyan. Pwede naman po yung kung may mga vet kayo, pwede din po. Kami na lang po nagtuturok ng vitamins nila kasi meron naman din po kaming available. Pero kung tatawagan po namin yung aming vet is pwede din po naman. Tapos libre na po din yung vitamins, hindi na kami bibili. Yan, kami guys, may nakastock pa kasi kami, so kailangan pa namin ubusin. So pag wala na, pwede na kaming humingi sa aming assistant, sa aming veterinarian. Yan po.